Unexpected na pera ang darating sa paglagay po nito sa ilalim ng unan. Tuloy-tuloy po ang pasok ng pera dulot nito. Hello guys! Kumusta? Welcome sa ating YouTube channel, Inday eight Buhay Probinsya. So ngayon po guys, no, gagawa po tayo ng pampaswerte at napakagandang gawin mo po ito before ka matulog sa gabi. Ang dulot po nito guys, mag-attract po ito ng swerte sa inyo at sa pananalapi, sa trabaho, sa iyong career, no? Isa ito sa pinaka-paborito ko pong pampaswerte na ginawa ko and then napakaganda po ng resulta sa akin. Kaya i-share ko po sa inyo ito, no? Simple na pampaswerte pero mag-attract po ito ng yaman sa atin. At guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin niyo po ang video nito. Ituturo ko po sa inyo isa-isa po at paano ito gawin. At uh, samahan lang po ninyo ako, panoorin nyo. Huwag kayong mag-skip hanggang sa dulo po ng ating video. At kung kayo man po'y bago dito sa ating uh, channel, pwede po ba akong humiling sa inyo ng pabor? Please subscribe po and then hit mo na rin yung bell button, bell all po, para sa susunod nating mga videos, mas una kang manotify ni YouTube. Bago ka matulog guys, gumawa ka ng ritual na ito, no? Ang gagawin mo, maghanda ka ng kandila. Kandila na pula or puti, pwede yun. Kasi ang kandila na pula kasi ay sa blessing po yan. And then, pwede rin siya puti, para pang general po, no? At uh, gawin mo po ito, yung tahimik na po, yung ikaw na lang mag-isa para diretso tulog na, yung ganyan po. And then, yung unan nyo po, bago mo siya lagyan ng pampaswerte, magpalit ka ng punda or magpalit ka ng, yung bago po talaga, pati yung kumot mo, pwede kang magbago ng, magpalit ng bagong kumot, no? Para kung ano man yung mga negative na mga enerhiya na nandoon, ayan, uh, natatanggal po yan. Mas maganda nga yan guys, pati yung mga bedsheet mo, magpalit ka. Lahat po ay bago, bago ka gumawa ng pampaswerteng ito. So ngayon, kailangan mo dito yung isang piraso pong barya. Ang barya po guys, isa po ito sa pinakamalakas mag-attract po ng pera. At lalo po, pag combination po ng gold at saka silver, no? Ayan. Ang gold ay simbolo po ito sa kayamanan, ang ganun din ang silver, no? Napakalakas nito mag-attract po ng pera, no? At guys, kahit uh, anong klaseng barya pwede mo yang gamitin kung wala kayong ganito na klaseng barya po. Ayan, pwede kang gumamit ng barya kung saan ka ngayon, no? Habang nanonood ka sa video ito. Ano, kailangan mo rin dito ang ating cinnamon stick. Ang cinnamon stick po, isa ito sa pinakamalakas mag-attract ng pera. Guys, ang amoy. Ang ganda ng amoy. Hmm. Nakakaano talaga yung amoy nito. Kasi ang amoy po ng cinnamon stick, ito po yung nag-a-attract po ng swerte sa inyo. Pag ito pong dalawa, pag sama-samahin po natin ito, gawin natin ito bago matulog, unexpected na pera ang darating po sa'yo. So, importante dito, sa paggawa mo nito, magkaroon ka ng focus.
uh, concentration, okay? And then, hindi maingay, yung tahimik, and then, huwag kang magpadaan sa likuran mo, okay? Uh, pag gagawa ka nito, kailangan po walang dadaan-daan sa likuran mo, okay? Pwede kang gumawa nito guys sa iyong sala, sa iyong kwarto, before ka matulog, okay? And then, humarap po kayo sa may silangan. So, ngayon po, ready mo na ito. Pero bago mo po ito gamitin ang barya, kailangan po i-cleansing mo muna ito. Paano cleansing ang uh, gawin natin? Magtunaw po kayo ng uh, kunting to, asin, kunting asin, ilagay mo siya sa baso, and then ibabad niyo po ito kahit five minutes. And then pagkatapos mo nababad ito ng five minutes, kunin mo na, patuyuin mo na siya. Pag once na matuyo na, pwede mo na siyang gamitin pampaswerte. So ngayon, pag ready na po guys, magsindi na po kayo ng kandila. Again, uh, uupo po kayo na nakaharap sa may silangan. Okay po? And once na nasindihan mo na ang kandila guys, mag-start ka na. Una po sa lahat, magdasal ka ng taimtim. Hilingin mo po sa mahal na Panginoon na uh, ibigyan ka ng blessing. Bigyan ka ng maraming swerte. Okay po? Magdasal ka and then magpasalamat ka din guys kung ano yung mga blessing na uh, binigay sa'yo sa araw na yan. Magpasalamat ka. And then gumawa ka ng ritual na ito. And then syempre, i-ready mo na yung unan mo. Okay? So ngayon po, once na kumpleto na, naka-ready na, pati ikaw, ready na po ikaw. So guys, mas maganda nga nito, bago ka mag-start nito, ay maghugas ka muna ng uh, asin sa iyong kamay. Hugasan mo yung kamay mo ng asin, i-rub mo siya doon ka sa lababuhan, and then uh, mag-start ka. Before ka mag-start, i-cleansing mo na yung kamay mo, okay? Kasi ang asin po ay cleansing po yan. So ngayon, uh, mag-start ka na, magsindi ka ng kandila, and then mag, mag-manifest ka na. So ang gagawin niyo po guys, umupo kayo, hawak-hawak po ito, and then ilagay sa may kanan na kamay po, ganyan. And then kasama yung barya, nakaganyan siya. Nakaganyan po. And then, uh, higpitan mo ng ganyan. Tapos, uh, mag-wish ka. Pero before ka mag-wish guys, uh, inhale, exhale ka muna. Ang pag-i-inhale, exhale po, nakakatulong po yan siya na ma-release kung ano man yung konting mga problema or uh, dala-dala mong problema, yung bigat sa dibdib mo. I-release mo muna yan para makapag uh, manifest ka ng maayos. Pati yung isipan mo, kailangan malinis po yan. So once na nakapag-inhale, exhale na po kayo, guys, uh, sa hindi po nakakaalam paano ang pag-inhale, exhale. Ganito lang makasimple. Hinga ng malalim, release. Release. Uh, seven times. Pwede kang in, mag-inhale, exhale ng seven times. And then, pagkatapos mong nakapag-inhale, exhale, siyempre hawak-hawak mo na ito, mag-wish ka ng taimtim. Hawakan mo ito, yung kamay mo na yan, iganyan mo siya.
Then, mag-wish ka ng taimtim. So, ganito po ang gagawin mo. Uh, banggitin mo ang iyong pangalan ng seven times. No? Seven times, banggitin mo yung pangalan mo ng seven times. And then, after mo nabanggit ang iyong pangalan ng seven times, so ayan, uh, ulitin ko po, banggitin mo ang iyong pangalan ng seven times. After mong nakapag-inhale, exhale, and then hawak mo ito. And then, pagkatapos mong nabanggit ng pitong beses ang iyong pangalan, ayan, sunod mo namang banggitin ang iyong pong wishes. Siyempre po, para ito sa iyong swerte sa buhay, makaahon ka sa kahirapan. So, ganito po ang bigkasin mo. I am a money magnet. Money come to me. I love a money. Money come to me. I love a money. So, seven times siyang banggitin, guys. Guys, hindi po masama na magiging uh, i-love natin yun. Basta ang blessing para sa kanya, para sa ating Panginoon. So, walang problema yun. And then, I claim it. I claim it. I claim it. Maraming blessing na darating sa akin. I claim it. I claim it. Pagkatapos yan, guys, tuloy-tuloy mo yung uh, banggitin hanggang maramdaman mo yung napakasarap na pakiramdam. Maramdaman mo talaga yung presence po. And then, maganda, maramdaman mo yung uh, vibration sa paligid mo. So, ayan, ibig sabihin noon, nagawa mo ng tama ang iyong pong kahilingan. And then, pagkatapos nito guys, ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan. Hayaan mo lang siya dyan hanggang seven, seven nights po. Pitong gabi doon sa ilalim ng iyong unan. And then, tuloy-tuloy po ang iyong pong prayer, ang iyong pong manifestation every night bago kayo matulog. Kunin mo po ito and then mag-wish ka. Tuloy-tuloy mong gawin yan sa loob ng pitong gabi. And then, asahan po niyo guys, may blessing na darating sa inyo na hindi niyo po inaasahan. So, sana po makatulong sa inyo ang ating topic, no? And then guys, halimbawa po, uh, after seven days, no? Uh, nagawa mo na ito, seven days, kunin mo na sa ilalim ng iyong unan. And then, ilagay mo po ito sa iyo pong uh, bag. Balutin mo ito ng pulang tela, guys, and then ilagay doon sa iyong bag. Ito po ay magdala sa iyo ng swerte. Tuloy-tuloy po na pera ang darating po sa inyo. Unexpected na pera ang darating po sa inyo. Sana po guys, no, isa ka sa matulungan sa ating topic ngayon. At kung gustong, gustong gusto mo na itong gawin, gawin mo na kagad. Ayan. So ayan, maraming salamat po sa iyong panonood at sana po isa ka sa matulungan dito. Thank you so much guys, no. And then, kung nagustuhan po niyo ang ating topic ngayon, i-like po ninyo, i-share, and then subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. And then hit the bell button, bell all po, para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Thank you so much everyone. God bless po. Bye-bye!